Tayo ay magpipick up ng uh, manok sa Dinalupihan. So, pupunta lang muna natin. And, dalawa, ah, bali, dalawa yung transaction natin today. So, unahin ko muna yung isang mas malaki. At ayan nga po, andito na po tayo sa bahay ng ate ko. Bahay lang ng ate ko to. Nakita na ako dito para iwan yung ibang gamit ko. And ayan, kagabi medyo maulan, kaya kung makikita nyo naman medyo, ayan, ma malilim pa yung umaga. And basa pa yung daan. And abang-abang muna tayo ng bus dito dahil nga yung bus na sasakyan ko is pa Olongapo, kailangan yung green na bus, hindi yung papuntang San Fernando. And uh, konting abang lang tayo dyan. Halos thirty minutes plus ako nag-abang dyan para makasakay lang. And finally, nakasakay na rin tayo sa bus. May dumating na rin pong bus. And naloka naman ako dyan sa kay um, Manong or kay Sir na conductor kasi medyo pricey yung pagkakasingil niya sa akin dyan, umabot ng thirty plus. Ay, hindi pala, forty-five pesos exactly yung siningil niya sa akin. At ito pala yung simbahan namin dito sa Orani. Kung makikita nyo, ayan, medyo old na simbahan na yan. As in, matagal na talaga. And ang dami na rin nagbago dito sa Municipality of Orani. Ang gaganda na rin ng mga changes. Yung iba nakakabigla lang. Nandito naman tayo sa Layak. Liligo lang kami dyan. Or yung bus. Diyan yung makikita yung rebolto nung Death March. Death March. Um, yun, may mga rebolto dyan. And papunta na kami or papasok na kami sa Dinalupihan para dun sa first transaction natin kasi uh, medyo malayo to dito sa B- People Village or People's Village na talagang papunta na siya ng Olongapo. Yan, so andyan na rin yung katransaction ko sa may tawid. Dyan pala siya nang manggagaling si sir. And ito nga si sir kasama yung isa niyang kasamang bata din na parang medyo kasama niya rin sa pag-alaga ng mga manok niya or mga stocks niya. Dito sa lugar nila, sabi niya is babaan lang to kung saan nilalagay yung mga stock. Iba pa yung palang, parang, palang, parang farm nila. And ito nga yung pinunta ko dito isong, itong ano, rooster na to kasi nga napakaganda ng kulay. Kung familiar kayo sa kulay ng manok na light Sussex, is this is uh, one of this color na medyo malapit sa color uh, color ng manok or chicken. And uh, nakita ko nga ito, maganda talaga siya sa picture and napakatangkad tignan. Sa personal, maganda rin siya, pero as of now, based sa observation namin nung bayaw ko is uh, may halak to. Wala siyang sipon actually, pero may halak siya. As in, uh, parang inuubo, parang yung taong inuubo pag nagsasalita may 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 putok or something, may may sabit, ganon.
So, mga next day, gagamutin ko na naman to para mapagaling. And may mga kasama ding inahin kaso medyo hindi lang pumasok sa quality ko sa pagpili ng inahin or stock, yung mga stock ni sir na iba. So, maganda rin itong Brahma kaso, ayun din, hindi rin ako fans ng Brahma chicken. Uh, as of now kasi nakapokus ako sa mga cross, hybrid chicken, and quality chicken. Medyo pass muna tayo sa mga meat type din na malalaki pero medyo hindi gusto ng marami yung lasa ng karne. Ganon, and medyo pricey din naman si Brahma. Isa yun sa mga tatak ni Brahma is that pricey talaga siya. Isang malaking katotohanan yun. Pero pinakita lang sa akin ni sir to, if ever daw kursunada ko. Pero sabi ko, hindi talaga sir. Hindi talaga ako fanatic ng Brahma chicken.
Ay, sorry.
And ito nga si sir, nagpicture lang kami.
Ano po, nabili ko po.
Uh, mabait din yan si sir. Uh, very uh, ma-assist din sa kanyang mga customer.
Ayan si sir. I-add ko na lang po. Thank you po. Salamat, sir.
And may Facebook din siya. And dito nga siya sa Dinalupihan Banda matatagpuan. Dinalupihan Bataan. And nandito ako nag-aabang para sa bus kasi may next stop pa ako. Babalikan, balik pabalik pa yan. Inuna ko lang muna to si sir kasi maaga nga siya nag um, ayos ng transaction. And thank you para kay sir dito sa Madre de Agua na binigay niya sa akin na pakain din sa mga alagang hayop o livestock. Trinay kong itanim yung sanga, sana mapatubo. As of now, hindi naman ako nakapokus sa pagpapatubo ng sanga ng Madre de Agua. Hindi pa sa ngayon. Baka sa mga susunod na taon or buwan. Hindi ko alam kung kailan ko paplanuhin kasi sa ngayon, busy talaga ako sa pag-i-stock kasi magtatag-ulan na. Gusto ko masana yung mga manok sa lugar. Yung pupuntahan ko ka-transaction is, nakachat ko na siya nakaraan. Um, as in, nandun lang ako, malapit na ako sa lugar nila. Kaso dahil medyo matagal mag-reply si sir, at naghintay ako ng matagal, tapos medyo bumaba pa ako, sumakay kasi ako ng trike ng time na yan. Anong first transaction pala namin, sumakay, sumakay ako ng tricycle at dahil medyo hindi nakaresponse si sir, medyo nagpababa na ako and kailangan ko pa palang sumakay kasi medyo malayo pa yung kanila. And ayun, uh, umuwi na lang ako kahit nandun na ako kasi medyo nahirapan ako sa mga ganong klaseng ka-transaction. Uh, medyo unresponsive sa chat. Uh, ganun. Lalo na sa direction, medyo ayaw kong pasikot-sikot, lalo na kung nagko-commute lang ako. Okay lang kung nagda-drive or nakamotor. Walang problema kahit na medyo stop, go, stop, and go lang ako. And ito nga yung mga stock ni sir. Actually, marami siyang stock, marami siyang papisa, marami siyang sisiw. Meron dyan mga cross na rin, may Rhode Island Red siya or yan, R I R, tsaka mga Saso or kabir na mga rooster in stock din naman. Marami siyang stock actually. May mga crossbreed na siya in hybrid. Pero syempre, alam naman tayo pag namimili tayo ng mga manok, mahalaga na physical appearance, maganda, check. Uh, yung ilong, check. Walang sipon sa mata. Walang masyadong kuto. At syempre, pag kinapa mo, medyo okay naman yung katawan. Isa din sa dapat natin maintindihan sa manok, lalo na sa mga crossbreed, mga hybrid, kalimitan pag bata pa, medyo hindi mo masis masisipat or hindi mo ma... tawag doon? Medyo madadamdam or pag hinipo mo yung katawan ng isang manok, hindi masyadong malaki kasi normal talaga yun sa mga medyo bata pa, mga two months old, three months old, mapayat. Pag mga six months old na yan, medyo matataba na yun sila. Ayun lang. Ayun yung isang ano doon kahit sa bibi. Kaya sa manok habang tumatanda, lumalaki at bumubulto yung katawan. Ganon din sa bibi. Marara- maraming mag, marami, maraming magandang kulay dito si Sir na stock. Pero yung pipiliin natin is yung kursonada lang ng mata natin. Meron din siya ditong cobra chicken, yung walang mga manok na walang balahibo sa leeg. Hindi ko alam ba't di ako nag-interested dyan. Hindi ko man lang naisip kumuha ng isa na pang display. <laughs> Hindi ko kasi alam kung kamusta yung lasa. Pero kung mga cross na yan or, or hybrid na yan, for sure, okay din yung lasa. Pero hindi ko alam ba't di ako kumuha dyan ng cobra. Ayan, may cobra siya dyan si sir. Isang, hindi ko alam kung ilan yung cobra chicken niya dyan. Pero hindi ko talaga pinagkaisa. Sorry, medyo inantok na tayo sa pagbo-voice over natin. Ayan, magaganda. Ang daming stock ni sir. Ayan, three fifty yan yung mga nakagala. And ito nga yung isang stock ni sir na pa, malaki, napakabigat din talaga ng rooster na to. Ayun yung cobra chicken. Sa dami-daming stock ni sir dyan, hindi ako nakapamili masyado kasi medyo hindi ko kursunada yung kulay. Uh, additionally doon ay hindi ko nagustuhan dahil may sipon yung ilan sa stock ni sir. So napili ko talaga. Mara- marami din siyang stock na walang sipon. So doon ako namili. Dito sa malalaki, nakapili ako dyan ng dalawa. Dalawa nga ba? Or apat? Uh, parang ganun. Eh, no, magaganda. Mga cross na rin yan. Yung may pula sa liig or ulo. Cross na yan ng Black Australorp. And di ko alam kung ano cross dyan. Baka ito mga Saso or Kabir. Basta iba na yung ano niya eh, yung naging naging lahi. Parang may mga cross-cross na rin dyan yung mga ibang stock ni sir, may mga balahibo sa paa. Tsaka meron siya mga ayun, mga inahin. Naglilimlim, ang daming itlog. Sabi nga ni sir, yung iba dyan, niluluto na lang ni sir para hindi masyadong marami stock. Napagdaanan ko din yan, yung sobrang dami ng stocks. Ayaw mo pa magpapisa. May mga baby din si sir na papisa. Lulutuin mo lang talaga, you know, parang kakapisa pa lang yan. Tapos meron siyang mga stock dito na mga B B na off color or mga rare yung color tulad ng gray, ayan, at brown. Pero sa akin yung pinakamagandang stock ko talaga na na-produce ko nung nag-alaga ako nung mga B B is si Wanda. Pinakamaganda, totally appreciated na kulay talaga sa lahat, si Wanda. Ang ganda ng kulay niya, as in, sabi ko, uh, in the future, hoping makapag-produce tayo ng katulad ng kulay ni Wanda ulit sa pagbibi, pagbibibi natin kasi hindi pa naman ako sure kung hanggang kailan talaga ako magbibibi dito. And hopefully, mag-dire-diretso na nga yung pagbibibi natin. At syempre, makapagbenta rin tayo ng mga quality and good stocks in the future, mga kabihind. Abangan nyo yan sa mga susunod na video natin. Matagal-tagal na ano pa to, biyahe ng